Hello guys, welcome back po Coins TV. At itutuloy nga po natin guys yung ating coin hunting. At eto, sa unahin na po natin tong 5 piso na NGC nonagonal at round shape. Sana makadali tayo dito ng pros at error lang ang habol natin dito guys. At nakakuha na nga tayo nun, yung meron na tayong dalawang 2019 reverse frost at yung huli nating nahunt na 2018 frost die. Bago tayo magsimula, marami pong salamat sa aking mga subscriber at sa mga bago pa pong nagsusubscribe. Welcome po sa Coins TV. At kung bago ka pa nga lang po at hindi ka pa po nakasubscribe, pasuyo na po ng subscribe button at paki-like and share po ng ating video. At yung bell button po, huwag nyo pong kakalimutan para po updated po kayo sa mga susunod pa nating coin hunting at coin update. Marami pa to guys. May tigpipiso pa tayo dito. Tapos ito ang pinakamarami, yung NGC. Okay, umpisahan na natin to guys. Isang dalawang balot lang tong NGC na to, unahin na natin. Tapos isusunod natin yung tigpipiso. Iuhuli natin tong BSP na 5 peso. Sana makadali tayo dito. Tingnan natin kung makakadali tayo dito ng pros o kaya error. Yun lang ang habol natin dito dahil wala namang ganong hard to find dito at semi hard to find. Okay, first coin natin. Nonagonal 20. Yun lang, mahirap. Mahirap makita guys. 2019. Okay, common yan. Rotated die error ang habol natin dito. 2021 no guys. Okay, ilan na ba yung ganito ko? Hindi ko na maalala wa. Next coin 2019. Tabi muna natin yung 2021. Okay, next coin natin 2020. At kompleto na rin ako nito. Meron na akong 5 piraso niyan. Kaya hayaan na natin sa sirkulasyon niyan. Next coin natin is BSP. Ay, BSP tuloy. Round shape na NGC 5 peso 2019.
Okay, next coin. Round shape pa rin, 2018. Common. Next coin natin, nonagonal, 2020. Common. Ba dito ko nilalagay? Dito na natin nilagay guys. Okay, next coin natin, round shape naman, 2018. Common. Next coin natin, round shape pa rin na NGC, 2019. Common. Next coin, 2018. Common lang din. Next coin, year 2018. Common. Next coin, 2018. Common. Next coin natin, year 2019. Common yan. Okay, kumusta po dyan sa mga idol nating coin hunters dyan at mga idol nating collector. Marami rin pong salamat sa inyo sa suporta sa aking channel. At sana po ay nasa mabuti tayong kalagayan na lahat. At salamat po sa ating mga viewers abroad. Kala ko luster lang guys. Hindi naman siya pros. Luster coin. Pag pros yan, malinaw na malinaw yan guys. Okay, next coin natin, 2018. Next coin, 2019. Next coin natin, year 2019. Common. Okay, next coin, 2019. Common. Next coin and last coin natin sa ating first batch, 2018. Common. Okay, dito na po tayo sa second batch. At wala nga tayong nakuha dun sa ating first batch. Tignan po natin dito kung makakakuha tayo.
Okay. First coin, 2018. Wala na. Okay, common. Next coin natin, round shape pa rin tayo. 2019. Wala na. Common. At ano naman tayo? Nonagonal shape naman guys. Year 2019. Masyado kasing maliwanag eh. Next coin natin, year 2018. Common. Next coin natin, round shape pa rin, 2019. Common. Next coin natin, 2019, round shape pa rin tayo. Common. Next coin, year 2018. Common. Next coin natin, nonagonal type naman, year 2020. So, common lang din. Next coin. Ba? May pagkamat pa tong isa na to guys. Year 2018. Na mat yung harap. Okay. Common. Next coin natin. At ayan na nga guys. Nakadali na naman tayo. Ayos. Pros. Tignan nyo pagkakaiba guys. Oh. Ito pong kaliwa, hindi pros. Itong kanan, pros. Medyo nakakasilaw lang. Okay, anong year to? 2018. Ayos, pros die. Obverse tsaka reverse. Okay. Diyan ka. Next coin natin, year 2019. Common. Next coin, year 2018. Common lang din. Next coin, year 2019.
Common. Next coin, year 2019, common. Next coin natin, year 2019 pa rin, common. Next coin natin, nonagonal 2019, common yan. Next coin natin is 2019, common. And next coin, year 2019, common. Magkamukha sila ng bagong 5 piso guys, oh. Kasi yung mga nonagonal, frost type talaga yan. Pero dito sa round shape, hindi po normal yan. Konti lang po ang ginawa niya. Next coin, 2020 and 2019. Common. Ang ating last coin guys sa ating coin hunting, year 2019. Okay. Iyon na nga guys. Nakakuha tayo ng 2018 na pros. Ayos. Meron na tayo nito isa. Nakadali na rin tayo nito guys. So, i-update na rin po natin to, yung nahunt natin para po sa mga bago sa ating channel. Tignan po natin sa Numista ang current price appraisal nito at ang percentage na nakarecord sa Numista. Alamin po natin kung magkano na nga ba ang presyo nito sa atin pong kasalukuyang panahon. At dumako nga tayo dito guys sa ating nahunt na 5 piso NGC round shape. Tignan po natin dito sa n.numista.com kung magkano na nga ba ang presyo nito sa atin. At diretso na nga po tayo dito sa kanyang year 2018 na frost die. Okay, ayan po. At ganun pa rin po ang kanyang record. Di pa po na-update. Frost, meron pong 5% na percentage. At sa uncirculated lang po may price appraisal na nakalagay. 5 pesos and 40 centavos.
Okay. Meron pa lamang po dito sa round type na 5 piso na 4 na taon, 17, 18, 19 at 20. Guys. At eto nga, nakadali na naman tayo ng frost. Papakita ko po sa inyo guys yung atin ng nahunt na frost din na 2018. So may lagayan tayo. At may pangalan po yan, Frost. Ayan. At dito nakalagay yung ating nahunt na 2019 na reverse frost na dalawa. At pati yung piso na nakuha din natin na frost 2015. Ayan. O yan. Ito po yung ano, year 2018 din na frost. Ayan o. Dalawa na sila guys. Dalawa na sila. Tapos yung 2019 na frost, reverse frost. Ayan o. 2019 reverse frost. So dalawa na rin. At meron pang 2015 na frost. Okay. Kadali na naman tayo ng frost na 2018. So yun lamang guys. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta po sa ating channel. At hanggang dito na lang. Ingat po tayong palagi guys. Marami pong salamat. God bless.